I-ignore muna siya para maghabol sa'yo ng todo. Alam mo ba na may lakas ang pananahimik? Hindi ito tungkol sa pride kundi sa strategy. Minsan, kailangan mo munang umiwas ng kusa para siya mismo ang maghabol sa'yo ng todo. Kung ginagamitin mo ito ng tama, epektibo talaga. Panoodin mo hanggang dulo para malaman mo. Subscribe for more videos about love and relationships. one. Bawasan mo muna ang iyong pagme-message. Kung dati ikaw ang laging nauunang mag-text, subukan mong hindi muna siya kausapin ngayon. Pwedeng two days kang hindi magpakita online. Hayaan mong siya ang unang mapansin ng pagkawala. Kapag hindi ka niya makita, magtataka yan. Bigla niyang marirerealis na miss ka pala. two. Gamitin mo ang social media ng maayos. I-post mo na masaya ka kahit wala siya. Halimbawa, mag-selfie kang nakangiti sa bagong lugar. O kaya kasama mo ang mga kaibigan mong lalaki. Huwag mo siyang itag para mas ma-curious. Gamitin mo ang caption na may konting mystery. Mag-iisip siya kung bakit bigla kang blooming. three. Iwasan mong magreklamo kapag hindi siya active. Huwag mo siyang tanungin kung bakit di nag-reply. Hal instead, ngumiti ka lang at maging kalmado. Ang pagiging needy ay hindi nakaka-attract sa lalaki. Mag-focus ka sa sarili mong kaligayahan muna. Kapag nakita niyang okay ka pa rin, hahabol. Lalo kapag hindi mo siya hinabol, ikinulit. four. Mag-iba ka ng routine para magtaka siya. Kung dati gabi ka lang online, ngayon hindi. Bigla kang maging unpredictable sa schedule mo. Halimbawa, hindi ka mag-online tuwing weekends ngayon. Or bigla kang hindi sumasagot sa tawag niya. Huwag mong ipaliwanag agad ang dahilan kung bakit. Mas lalong maghahabol kapag hindi ka available lagi. five. Pataasin mo ang standards mo sa kanya. Hindi lahat ng effort niya ay dapat mong tanggapin. Kapag nakita niyang selective ka, gagalingan niya. Halimbawa, huwag mong tanggapin bigla ang sorry. Sabihin mong kailangan ng actions, hindi lang salita. Ang lalaking seryoso, lalaban kahit mahirap kang kunin. Mas gugustuhin niyang ikaw ang piliin palagi. six. Maging mysterious ka sa mga sagot mo. Kapag nagtanong siya, huwag lahat sinasabi agad. Mag-iwan ka ng konting bitin sa mga sagot. Halimbawa, kung tanungin kung saan ka galing, sabihin mong, basta, somewhere peaceful and fun lang. Huwag mo siyang bigyan ng buong detalye palagi. Yan ang nakakakuryos at nakakahila sa kanya. seven. Panatilihing busy ka sa sarili mong buhay. Mag-aral ka ng bagong hobby o skill ngayon. Pwede kang matutong magluto o mag-paint. Kapag nakita niyang productive ka, mawi-weird siya. Iisipin niya, anong meron? Bakit parang okay? Mas mahuhulog ang loob niya pag hindi ka needy. Ang independent na babae, yan ang habulin nila. eight. Magbago ka ng style o pananamit mo. Bigla kang mag-post ng bago mong haircut online. O kaya magsuot ng classy na outfit minsan. Kapag nakita niyang may transformation kang ginagawa, ma-alarm siya at baka magpanik pa yan. Kasi baka ini-inspire ka ng ibang lalaki ngayon. At ayaw ng lalaki ng kompetisyon na ganun. nine. Huwag mong madaliin ang pagbabalik niya sa'yo. Kahit magpakita siya, chill ka pa rin. Huwag kang agad bumalik sa dati ninyong setup.
Halimbawa, kapag nag-message siya, huwag sagutin agad. Bigyan mo ng time bago mag-reply o tumawag. Dapat maramdaman niyang hindi ka desperate o nagmamadali para malaman niyang valuable ka at worth habulin. ten. Magdasal ka at ayusin ang puso mo. Sa dulo ng lahat ng strategy, mahalaga ito. Ang tamang lalaki, hindi matatakot sa distance mo. Kung para sa'yo, talaga, babalik siya sa'yo. Pero kung hindi siya bumalik, may better pa. Ilagay mo sa Diyos ang lahat ng bagay dahil siya ang nagbibigay ng tamang tao palagi. Kapag marunong kang mag-timing at maghintay, panalo ka. Ang lalaki ay mas nahuhulog sa babaeng kalmado. Hindi ka nagmamadali, hindi ka nagpapanik, confident ka. Yan ang babaeng pinapahalagahan at hinahanap talaga nila. Kaya girl, relax ka lang at magtiwala sa proseso. Hindi mo kailangan habulin kasi ikaw ang habulin. Subscribe for more tips about love and confidence.